Hi, mga kamaring and mga kaparing! Welcome to this video and this is your Mr. Rustini anyone is Mareng Mar Vlog. And today po ay pupunta tayo ng farm. Ayan, andito po tayo sa bahay. Sinintay natin si, ayan, si Batingting. So punta tayo ng farm kasi may bisita pa tayo, special bisita. And hindi pa ako nakashave <laughs> kasi wala tayong event at wala tayong mga inspiration na magpaganda. <laughs> Ay! Ayan, so pupunta tayo ng farm dahil may bisita sa atin sa farm at nabakasyon po siya kasi stress siya sa kanyang buhay. And I think Friday pa siya uuwi siya. So kagabi siya na dumating. So ngayon ay pupuntahan natin siya. So andun ako kagabi pero hindi na ako naka-video kasi na-drain yung phone ko. Tapos ano, pagod kami galing event. So yun, nakita niyo naman siya sa mga nag-live na ngayon. So tingnan natin kung sino ating mga bisita. Ating bisita ng pala. Ayan, may patingting. Let's go! Ay, ayan, hello. Meron na mga kangkong, guys. Sumano ba, sagbot ay. Pwede ba na makaon?
Oo.
Ah, okay, pwede ba na makain? I don't know, kay kasi sa una magudabi baboy. Pag may kangkong talaga, feeling ko yung kangkong para sa baboy talaga. So ngayon, I realized I grew up. Then I realized na pwede ba kainin na. Charot! <laughs> Charot, charot. Ayun, dito na tayo sa farm, guys.
Ngayon na naging baboy ka na.
Ah, naging baboy na ako. So ako talaga ang baboy na kakain ng kangkong. <laughs> Ah, dito na tayo sa farm. So let's see who's our guest is. Ayan. Hi, Don. Let's talk about your wedding, ha. Na ako i-introduce sa imo. Sa imong kasal ba? Tanan-tanan ako i-introduce sa imo.
Para wala na.
Let's have the planning. Ayan. Ah, nandito na siya. Hoy! Ah! Yung parot brush, teka. <laughs> Ah, bro, hindi siya parot brush.
Yawa.
<laughs> Ang parot brush day siya, yan.
Lahi kaayo.
Ay! Andito na ang ating guest. Hi! Uy, wala tayo nagtanaw ako si Mulayb kanina. Hello! Sawadee ka, arigato gozaimasu. Ayan.
Fresh ka karon kay naligo kag sayo.
Wala pa ko naligo eh. Maligo pa tagsuba. Nagsabot tagabi eh, ha.
Oh yes, tinuod na maligo ko karon basaon ko niya akong mga padding. <laughs> Yam kabalyero na nara, hello may may.
Ayan. So siya po ay mag one month dito magstay.
Oh, one month ako dito kasi ano, dito yung healing root
Ah!
seminaryo.
<laughs> So how's your life ba nang?
My life is such a beautiful, beautiful, overwhelming.
Ah, di ba? Kamusta ang ano, mga new new nga construction sa imong <laughs> construction dyan?
Ang ako Becoming an android is very, Very nice.
Ah, Android 19.
<laughs> It's very hugyaw. My nose is about to heal na very, very, very soon, and I'm hoping for another retoke.
Oh, yeah.
Ah!
Napaara naman ka, no?
Dayan Fernandez, hello from Thailand.
Napaara naman ka, no?
Wala ko naka Wala ko sukad nagpa kanang fillers.
Wala pa ka na pa simo di ay?
So ko fillers kay kani akong lips kay gi kuan naman gi enhance naman ni Doc yang skin ba ang Si tawag ani ang iyahang ang texture.
Ay, okay. Ay, texture lang.
Kaya aron dili kay dark.
Wala yung paburo talaga. Ano ko yung Mga Angelina Jolie
Wala. Angelina, dili ko pwede kay Angelina Jollibee na unya.
<laughs> Ayan. Hello, welcome to the Guan Farm.
Yes, good morning everybody. Good afternoon.
How's your first night man? Katulog ka, walay lamok?
Walay lamo.
Ah, <laughs> Ano ka natulog?
Yes, naalay naghagok. Di tapad minimum sisi.
<laughs> Wala di ka sa A house di ay.
Oo, wala ko sa iyo. Nahigagmay kay nga mga mimi. Sige, saka sa akong dughan.
<laughs>
Gilabing ko sa mga iring nga gagmay kaayo.
Ay, oh, mas kuan ba na sila dyan?
Ba, yes.
Ang abay sila sa mga.
I love cats. Mango. Hello to Marco Felizardo. Shout out.
Hello, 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 hello. Ayan. So, hoping na walang lamok pero sooner, nanay dako nga lamok ka mo. Ay, nga.
Di lang siya mamaak, manupsok ba?
<laughs> Ayun. So, wala, manang, so, maligo tagsuba later ha.
Ah, maligo ta.
So, sa nagkaon na ka?
Wala, ikaw na lang ang wala.
Lagi magkaon later.
Adto na kinaan na yung mga dagong sudan lang ipampalit.
<laughs> Lagi.
Mga tsada kay nasla minudo man.
Uy!
Dinuguan po na Oh, bago sila Na kuan na kat na,
Sa pian lagi nga kuan nga balay. Abro ko lagi. Hoy, wala ba kada sa among wala kuan no?
Bato ko karon sa kuan sa fish pan.
Oh, fish pa sa among garden churba.
Oh, na sa inyo.
Na yung mga, oh, na yung mga garden garden na.
Naay opot kalabasa.
<laughs> So welcome again.
Thank you so much, everybody.
So let's swim later.
Yes, of course. Always and forever. Charin.
Always and forever. Amen naman. Amen naman ang kuan ato itumpay. Always and forever. <laughs> Bye.
Waro ka.
<laughs> Ayan, na-comment pa ang kanyang crush. Hilom. Ayan ang kanyang crush. <laughs> Natutuwa po siya. Ayan, super init, guys. Oh my God. I forgot to wear sombrero. So, let's have an update here sa ating hala. Kakuha lagi dali mo nagabaha. Dito sa ating Garden of Eden. <laughs> Garden of Brenda. Oh, di ba? Wait lang. Oh my God. Mga kangkong ni... Ayun, mga small thing kangkong ni Rhea Filingera. Ayan na din. Ang ating pack. Meron ng bunga, guys. Ayun, pack. Oh, di ba? And dito lang, malapit yung mga ampalaya, ha? Ayan. May mga mumunga na. Dito naman meron tayong yan. Ang ating tawag dito. Si Miss Dahon.
Pak, ayun na din. Alam mo, nagbaha lagi siya. Kangkong, ayan na. May talong, ayan, mga okra. Dito mga alugbate, ayan, ang ating peche yan, ang ating upo. Dito naman meron tayong maano dito. Patola. At mga string beans, ayan. Oh, bakit nagbabaha ha? Oh, it's flooding! It's flooding! It's flooded. <laughs> Yun ating matanglad. Ayan, pwede na tayong magsabaw later or sooner or later. Ang pwede dito kunin na is yung mga dahon-dahon like kanya sila mga ano ng kamote, talbos sa kamote ang dahon sa amin. Diba? Yung peche malapit na rin. So it's garden for life. So yung tubig to, abi na kung ito inyo wala di ay. Dala di ay. Oo, nagdako na kay siya oh. Tubig ba? Ay, dito sa garden na. Oo, gusto ko irrigation karon.
Bawas sila.
Aray ko. Gaagas man ha?
Kuha man siya kabuok kani kay for ano man siya.
Karang ma-overflow na.
Oo. For na gid diri isa.
Ay, ang karang marang main jod. Ayun, na-stuck kasi siya, guys. Ah, para overflow jud ang isa.
O, di ba?
Dala na siya gaagi sa... Ay, umay, aya pa. Sige.
Ang problema kay daghan kita abot. Sa siya di ba?
Mao din. Rhea! Ano to ni oh?
Ano dani mga isda ha?
<laughs> Diba simula pa sa teras kulungan.
Malapit na.
Ay, lupas sa daing giatay na. Gusto kang irrigation ah! Pero awa, nagbaha na dali yang.
Ang isda ha laki mo.
Nagatay na. Naon na na tubig. Hala, mga pispis na kay hala. Hindi kayo nila noon kayo nagbalod na lapod na niya. Yung isda. Ayun oh.
Dayon.
Ginoo.
Napulutan? Dito ako, oh.
Hala.
Napulutan niyo. Kakain kayo ng anay?
Ayan ah. Kasi yun mga boys natin. Kararating lang. Mga bisita from
Taga barko.
Sa taga barko. Mga Bisaya man gud. Ay kanang kuan kang Bisaya ba? Kung kay Bieber sa Junas dapat na Jugalog si. Ah, yun ang mga tarsier oh.
Happy Jones Avenido Johnny.
Si Ansing at si Brenda. Mga naghihintay, nag-aabang sa ating mga kung sino ang unang mahulog sa sapa. Lalo ngayon ang mga buaya.
Natawa siya. Eh, maliligo na po kami ng Ilog Pasig. Ah!
Ay, pag ah!
Ay, na siya. Sa Adoracion, alin na. Magpapabideo muna siya. So, maliligo tayo sa Ilog Pasig, guys. Kasama ang ating bisita. At ito yung
Hi, mga manang! Wala ni pading ha. Balat sa balat ni.
The mess Natural.
Oh, maligo ta sa kuan.
<laughs> May kumakanta kasi baka copyright kami. Sana hindi. Ayan si Brenda, guys. Ito yung anong ilog, tabing ilog concept na duyan. Oh, very ano siya. Wow, ganda na ano na.
Ambak na tuga. 1, 2, 3, rocks, carrots. Kadali lang.
Ay!
No, chocolate! Babaw ra man siya ka.
Oh, dala naman. <laughs> Ay, ginawa.
Ambak.
Ay, ang hindi kay mga babae kung kanalakaw.
<laughs> Nangamaho. <laughs> Nangabalusan ba?
Hindi mahugno ka.
Ay, Ginoo ko. <laughs> Hinay lang.
Ay, ay, ay.
Ay, Ginoo ko.
Basi mapuspos sa ani ba? Uy, ka-enjoy ba ani uy?
Pak.
Mura man tag ka ng babae sa ang babae sa sapa.
<laughs>
Tumog sapa, pangita mog sapa.
Nag-chat na kayo si Didong sa ako. Dahil tunga ta ha.
<laughs> Iya kuryente?
4-2 man yang.
Tawa sa aircon, no.
Grabe lagi.
Dili wala magay mi adto ha kay ano kato nga billing kay adto pa man una. Late na kami adto. Karon na.
Lagi pa pagtunga man siya nga wala pa mo ato.
Okay lang kay nagtara. Ko na tanan ng mga bayot sa sige aircon.
Mausan.
Ah, Joker kayo. Joker kay na din mga laki namin mga bayot. Usa na sa mua. Kita sila mga chicks dito to dito dito sila. Pag abot na dito, namalhin mo na mga chicks dito.
Amari sila?
Gini yung gibuhat ka na malhin mo dili.
Oo, okay.
Kay katong mga laki naglikay-likay to na.
Ayan sila.
Oh, sakto kay naglikay. Ganahan.
Ali mo dahil, dali tatay ah.
Dai ali dili ka.
Ay, mga buwato sila baka magtawa na sila mga.
<laughs> Sunimas. <laughs>
Kailabanan man namo mo.
Yes, correct.
Magpag tagang tinabangay tagang. Kay kanang mga laki, mga driver.
Ayun, oh.
Pagkakita nila nga nag-swimsuit mo dito at tupod sila.
Biyaan mo sa mga yawa.
<laughs>
Ano dito ta kay panay si Rina dili mo sukoy tanan. Yawa sila brief para sila.
Gabaan ang mga laki nga palaw. May ragid nga kwan, may gining mga babae kay supportive.
Pamabay hinumdan nga nang gilakwan mi nila yawa mo ha.
Luoy kay mi sa
Kontra pa bro, agi-agi na ba agi dani oh.
Tara, dito wala table.
Dai table dani oh.
Sa pagpatak ng bawat Wala may pabing mga manang basta makaingon mo nga.
Ah, pwede na po tiya. Dara na mag-inom. Para kayo. Ah? Mag-shot? Nagdala mo pitsil. <laughs> Wala may mangga.
Ay, kay Ginoo ko Lord.
Wala.
Oo, dili ko warm da da. <laughs> Disability. Disability.com.ph. O, di ba? So, at least namin nakaligo-ligo, may naka-enjoy mi diri. Unang kamo, kung gusto. Laro ka
Isa kay sige yan na tiya niya.
Aligday, aligday.
Basig manok kayo.
Ayaw mo dito dahil ito mga laki.
Charot lang.
Iwan ko nila. May man dili kay di man ni mangliki kay di man ta
Yes. Mga siopa.
Di man ta magtabla-tabla.
<laughs> Ah!
Kay mga friend man ta.
Mga pareho nagsiopa.
Parihara ta day. Dili mi ganahan anang mga
<laughs> Correct.
Girls loving ra gyud.
Yes.
Basta pwede magunay-unay.
Correct.
Yes.
Okay naman kay makapagya sila.
Ah. Unsa na sa ansing ko?